Nang makilala ni Chloe si Cameron, nagkaroon sila ng masinsinang usapan tungkol sa pananampalataya at ang epekto nito sa mga tao sa kanilang paligid. Ang kanilang pag-uusap ay nagbigay diin sa mga koneksyon sa pagitan ng Diyos at ng mga trahedya na dinaranas ng sangkatauhan. Sa kabilang banda, ang hindi pagkakaintindihan sa pagitan ni Chloe at ng kanyang ina, si Irene, ay nagdulot ng matinding tensyon sa kanilang relasyon, lalo na sa mga usaping relihiyon. Ang patuloy na sermon ng kanyang ina ay tila nagpalala sa kanilang sitwasyon, na nagpapakita ng hirap sa pag-unawa sa pananampalataya. Pagkatapos ng biglaang pagkawala ng kanyang kapatid na si Remy, nagdala ito ng kaguluhan at takot sa mga tao sa mall. Ang pangyayaring ito ay isang malinaw na halimbawa kung paano ang mga hindi inaasahang insidente ay may malalim na epekto sa emosyonal na estado ng mga tao. Sa parehong diwa, ang mga pasahero ng isang eroplano ay nagpanik dahil sa biglaang pagkawala ng kanilang mga kasama. Ang hindi pagkakaintindihan sa kanilang mga sitwasyon ay nagdulot ng karagdagang tensyon na nagpalala sa kanilang pag-aalala sa kaligtasan. Sa gitna ng pananamlay, ang kapitan ng eroplano ay nagbigay ng mahigpit na utos upang mapanatili ang kaayusan. Sinasabayan ng takot, kailangan nilang magtiis habang naghihintay ng mas maraming impormasyon tungkol sa nasabing sitwasyon. Samantala, si Chloe naman ay nahaharap sa kanyang sariling krisis sa labas ng eroplano. Ang mga aksidente sa kalsada at ang takot na bumabalot sa anumang maaaring mangyari ay nagdudulot sa kanya ng labis na pangamba sa hinaharap. Hindi lamang sa B S nawawala ang mga tao, kundi pati na rin sa iba pang bahagi ng mundo na nagdudulot ng pangamba at pag-aalala sa lahat. Ang malawak na epekto ng sitwasyong ito ay tila nagpapalakas ng takot at pagkabahala sa buong mundo. Sa gitna ng kaguluhan, isang eroplano ang nahirapang makalipad, na nagdulot ng panganib ng pagbagsak. Ang sitwasyong ito ay nagpalala sa pagkabahala ng mga pasahero na umaasa sa kanilang kaligtasan. Habang naghahanap si Chloe sa kanyang bahay, natagpuan niya ang mga bagay na nagpapatunay na ang kanyang pamilya ay nawala. Ang pakiramdam ng matinding galit at kalungkutan na dulot ng pagkawala ay tila nagpakita ng kanyang paglalakbay patungo sa pagtanggap. Samantala, natagpuan ni Rayford ang mga bagay na naglalarawan ng nangyaring kalamidad, kabilang ang isang relo na may inskripsyon mula sa Biblia. Ang mga ito ay nagpatunay ng kanyang hinala tungkol sa rapture, na nagbibigay liwanag sa kanyang mga tanong tungkol sa kaganapan. Naging emosyonal ang isang ina na nagtataka sa pagkawala ng kanyang anak, at ang kanyang damdamin ay nagbigay diin sa epekto ng rapture sa buhay ng mga tao. Ang kanyang takot ay nagdulot ng karagdagang tensyon sa loob ng eroplano, na tila nagbigay ng liwanag sa lumalalang sitwasyon. Sa kabila ng lahat ng ito, si Chloe, na nalulumbay sa kanyang mga pinagdadaanan, ay nagdesisyong tumalon mula sa isang tulay. Ngunit nang mabigo ang kanyang intensyon, nailigtas siya ng tawag mula sa kanyang ama. Ang kanilang pag-uusap ay nagbigay ng pag-asa sa kanya, na nagbigay ng bagong pananaw sa kanyang mga hamon.